Kaya nga tayo hindi nag-anak, Malu. Ayaw natin ng obligasyon. Tapos ngayon, eto ka. Pumayag kang iwan ni Melania yung anak niya.
Eh, wala na nga akong magagawa. Alangan namang iwan ko kung saan itong sanggol. Anong umiyak?
Teka, di ba sabi mo, gusto ng amo mong kunin niya yung anak ni Roselle?
2 buwan pa bago manganak yun.
Eh di yan na lang ibigay nating bata niya sa amo mo para magkapera na tayo kaagad. Kasi baka mamaya, tudasin na ako ng mga pinagkakautangan ko eh.
Nuknukan nga kasi ng ogag eh. Kung tinitigilan mo na yung pagsusugal mo, eh di sana hindi ka na nabaon sa utang. Pero kung ikaw na lang kaya ang ipaampun ko kay Sir, para tapos na ang problema. Pero pumayag naman kaya siya? Uy, yung telepono ko, dali! Huwag ka na umiyak. Huwag na. Tama na, tama na. Tama na. O, Roselle!
Malu! Malu, manganganak na ako!
Manganganak ka na, ha? Hindi mo pa kabuwanan, Roselle. Ano? O, sige, sige, sige. Pupunta na ako dyan. Sige. O, pahawak muna. Ayan.
Anak ng... Anong gagawin ko dito? Huwag mo iwan sa akin itong sanggol. Manahimik ka nga.
Roselle, babae ang anak mo. May pangalan ka na ba?
Talia. Tali. Tali yung palayaw niya.
Pinaglayo ng tadhana ang ating munting mundo.
Magkaiba man ang ating kapalaran, ngunit iisa ang tinitibok.
Talia,
Nagdaan ang mga araw at gabi,
mahal na mahal kita. Kahit na anong mangyari, hindi hindi kita pababayaan.
hanap ng puso ang iyong mga ngiti.
Sa ulan, sa bituin at sa hangin, dasal ko ay muli kang makapiling.
Alo, alo, kulang sa buwan yung anak ko.
Sa huling sandali, ikaw ay mahagkan.
Baka kailangan natin siya patingin sa doktor.
Sa panahong darating, tayo ay
Huwag mo nang isipin yon. Ako nang bahala.
Sa huling sandali, di
magkasama.
Salamat.
na muling mawawalay. Mananatili habang buhay.
Talia? Talia? Saan yung anak ko? Talia!